May panawagan ng legal team at partido ni dating Pangulo Rodrigo Duterte sa pamahalaang Marcos Jr. ngayong lumala ang kalusugan ng former chief executive. Si MJ Mondejar sa report.
Ipinagpaliban ng mga hukom sa International Criminal Court o ICC ang nakatakda sanang confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakatakda sana itong gawin sa The Hague sa Setyembre 23 para tukuyin kung may sapat bang basihan para ituloy ang paglilitis laban sa dating Pangulo. Nauna nang hiniling ng kampo ni Duterte na ipagpaliban ang nasabing hearing dahil unfit umano ang dating chief executive na dumalo. Pinayagan naman ng karamihan sa mga hukom ang kahilingan ng depensa at nagbigay ng limited postponement. Sa panayam naman ng overseas Filipino na si Dave Alvin Sarzate sa The Hague kay Duterte Lead Counsel Nicholas Kaufman, kinumpirma nitong patuloy na nanghihina ang dating Pangulo. Ani Kaufman, matagal nang lumalala ang kalusugan ni Duterte kaya hirap itong intindihin ang ebidensya at magbigay ng malinaw na utos sa kanyang mga abogado. Dagdag pa niya, bagamat nananatiling masigla, ramdam daw ang pagtanda ng dating Pangulo at epekto ng pagkakakulong. Hiniling naman ng depensa na payagan na makauwi si Duterte sa Pilipinas upang harapin ang anumang proseso ng may dignidad. Nanawagan din sila ng pantay na pagtrato sa dating Pangulo. Samantala, para sa Partido Demokratiko Pilipino o PDP, kung saan chairman si Duterte, dapat nang makauwi sa Pilipinas ang dating presidente. Sa opisyal na pahayag na ipinadala sa SMNI News, nanawagan si PDP Vice Chair Alfonso Cusi sa Administrasyong Marcos Jr. na pagbigyan ng hiling na pauwiin si Duterte. Giit ni Cusi, hindi ito usapin ng politika kundi usapin ng pagkatao dahil nakataya raw ang buhay at dangal ng isang kapwa Pilipino. Sa ngayon, wala pang tiyak na petsa kung kailan itutuloy ang confirmation of charges hearing ni Duterte sa ICC.
Sir, ngayon pong na-postpone ang confirmation of charges hearing ni FPRRD, ano po ang mangyayari sa mga event na matagal na pong nakaschedule dyan po sa The Hague?
Unfortunately, na-postpone nga po yung confirmation of charges hearing ni PRRD, pero yung mga events po na i-prepare na natin, with respect doon sa months-long effort talaga na paghahanda, will it still continue? But the specific timeline lang po is magfo-focus tayo sa September 22 to 23. Pero yung exhibits natin starting from 15 until the 26 will still be there as well. Because the aim of the exhibits is to actually increase visibility and awareness sa nangyayari kay PRRD. Pero yung events mismo kung saan hopefully marami tayong mga kababayan na magjo-join dito sa event na to is 22nd and 23rd na lang po.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.